Ang Bulusan ay pangalan ng isang bulkan, isang lawa at isang bayan sa Sorsogon. Daluyan ang ibig sabihin ng salitang Bulusan sa wikang Bicol. Noong dekada setenta, Bulusan ang ipinangalan sa pangmasang pahayagan ng rebolusyonaryong kilusan sa Sorsogon. Ang Radyo Bulusan ngayon na isang programang teleradyo sa internet ay pagpapatuloy ng pagsisikap na sinimulan ng pahayagang Bulusan noon. Ang Radyo Bulusan ay magsisilbing daluyan ng mga mensahe at pagsusuri ng Partido Komunista ng Pilipinas at Bagong Hukbong Bayan sa mga isyung panlipunan para sa mamamayan ng Sorsogon at sa mga kaibigan ng rebolusyon sa loob at labas ng bansa. Daluyan din ito para sa pagpapalaganap ng mga tampok at napapanahong usapin at balita sa probinsya, sa rehiyong Bicol, sa iba't ibang dako ng bansa at sa ibayong dagat. Gayon din ang mga kwento ng tagumpay at paglaban ng bayan sa anyo ng mga kanta, tula at drama, at iba pang likhang sining at pampanitikan. May dalawang segment ang Radyo Bulusan, ang Balitang Bayan at ang Open Mic. Ang programang Balitang Bayan ay ang news segment ng Radyo Bulusan. Layo ng programa na maghayag ng napapanahong mga isyu at balita hinggil sa sitwasyon ng mamamayan sa probinsya, sa rehiyon, sa buong bansa at maging sa ibayong dagat. Ang programang Open Mic naman ay ang cultural segment ng Radyo Bulusan na may layong ilapit ang rebolusyonaryong kultura sa malawak na sambayanan. Bukas ang programa sa lahat ng nais magpadalang kanta, tula o drama na may tema ng rebolusyon at paglaban. Para sa dagdag na impormasyon, maaaring bisitahin ang aming website sa w w w dot radyo bulusan dot wordpress dot com.